Hindi po, hindi po natin maano, no, na uh, may pagkaila, mga kalingap. At talagang marami pong nagkagusto at nagka-crush kay Papa Dan. Direk Noelsa, nakadalawa na si Papa Dan, ah. <laughs> Dalawa din gagawin ko. Well, <laughs> fake news yan. <laughs> Hayaan mo na, Direk Noelsa, ikaw pa rin yung ano, Adonis ng Kalingap.
Kung usapan panty lang din naman, <laughs> marami na akong nilaglag na panty. Alam nyo ba yun? Marami na akong napalaglag na panty. Hmm? Sa sobrang dami nila, sa mga ngiti ko pa lang na naglalaglagan yung mga panty na yan, parang ukay-ukay na. Tumpukan na. Kulang na lang, ibenta ko ng thirty-five bawat isa. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga ka-Adonis, mga kalingap, I've waited for so long dito sa live ni Kuya Val Santos Matubang patungkol kay KalingapDan o Papa Dan. Hmm. Marahil marami na pong nakapanood sa inyo na sinasabi niyang crush daw po ng bayan. Talaga naman nung narinig ko po ang uh, pahayag na ito ni Kuya Val ay uh, medyo tumaas ang aking dugo. Ako po ay nagpa-check up at ako ay nagpa-B P at nalaman ng mga doktor na ako po ay isang dugong bughaw. Ano po ang mga kadahilanan? Bakit hindi po ako sang-ayon? Bakit gano'n na lamang ang aking eagerness na patunayan na nagkakamali si Kuya Val? At kayong lahat na naniwala doon sa live ni Kuya Val ay sangkot dito. Hmm, hindi ko kayo bate. Paano nangyari? Simple lamang. Nandoon nga kayong lahat eh, napanood ko kung paano kayo sumasang-ayon. Pag-uusapan natin yan. Ito yun, no? Panoorin nyo.
Gusto ko lang pong ano, no, na bakit uh, itong si Papa Dan po ay crush ng bayan sa yung kanyang ugali. Hindi siya yung hambog, mayabang itong si Papa Dan, mga kaibigan. Alam ko yan eh. Kasi mulat mula po pagkabata yan, uh, maganda ang ugali ni Papa Dan. Ito si Papa Dan po ay ano, madaling pakisamahan itong batang ito. Ito po si Papa Dan. At hindi ka mailang sa kanya kasi smiley. Smiling face. Hindi po, hindi po natin maano, no, na Uh, may pagkaila, mga kalingap. At talagang marami pong nagkagusto at nagka-crush kay Papa Dan. Direk Noelsa, nakadalawa na si Papa Dan, ah. <laughs> Dalawa din gagawin ko. Ribat yan. Hindi po katakataka na maraming mga babae po na talagang na-in love, nagka-crush sa kanya. Kay Papa Dan po, mga kaibigan. Kaya nga sabi ko, bakit wala pang jowa? Magaling nga si Papa Dan. Eh, samantalang gwapo naman. Ha? Pag ngumiti si Papa Dan, talagang yung garter ng panty mo pwedeng masira. Pero bakit po ganon? <laughs> Araw, araw niya ngayon. Okay lang yan, Direk Noelsa. Ah, buti wala yung mga nanta-time out sa'yo ngayong gabi. <laughs> Direk Noelsa. Papa Dan, crush ng bayan. Hindi pa lang ni Papa Dan po, talagang uh, may in love ka na. Ah, hindi pa lang yan. The more na siya po ay magsalita, mga kaibigan, eh talaga po iba. No? Ang anak ni Kuya Brooks, Papa Dan. Yan. Tanggal ka na, Kuya Val. <laughs> Fake news yan. <laughs> Hayaan mo na, Direk Noelsa. Ikaw pa rin yung ano, Adonis ng Kalingap.
<laughs> Bravo, bravo, bravo. Di ba naman? Paano ka ba naman hindi magre-react niyan kung ganon ang sinasabi ni Kuya ValSantosMatubang? Hmm? Hindi porket nakadamit ako ng Kuya ValSantosMatubang. Natural, sumusuporta ako sa ating ama ng Kalingap. Tayo po ay naniniwala sa kanyang lahat ng mga sinasabi, except dito sa kanya pong mga sinabi sa kanyang live patungkol kay Papa Dan. Crush ng bayan? Saan banda? <laughs> Nagparapol pa talaga kayo. I don't know what the feeling is gone. You know? KalingapDan? Crush ng bayan? Tapos sabi pa ni Kuya Val eh, makalaglag panty daw. Na kapag ngumiti daw si Papa Dan eh, malalaglag daw ang mga garter ng panty. <laughs> Hindi dahil sa pagngiti ni KalingapDan kaya naglalaglagan ng mga panty. Kung hindi yung mga panty na yan, duda ko, malamang galing yan sa China. Kung usapan panty lang din naman, <laughs> marami na akong nilaglag na panty. Alam nyo ba yun? Marami na akong napalaglag na panty. Hmm? Sa sobrang dami nila, sa mga ngiti ko pa lang na naglalaglagan yung mga panty na yan, Parang ukay-ukay na. Tumpukan na. Kulang na lang ibenta ko ng thirty-five bawat isa. Hindi lang yan. Hindi lamang mga panty ang nalalaglag kapag ako ay ngumingiti, kung hindi pati mga brief. Ganon ako katindi. Kaya ano sinasabi niyong crush ng bayan? Si Papa Dan? Si Kalingap Dan? Very wrong. Very wrong. Ngayon eh, parang nagdududa na ako kay uh, Kuya Val eh. Nung nakaraan eh, hindi ko alam kung uh, ano nangyari kay Kuya Val, kung ito ba ay nakagat ng aso na parang manifestation ng rabies, kung ano-ano ang sinasabi. Kasi lumalabas na hindi alam ni Kuya Val ang kanyang mga sinasabi na si Kalingap Dan, si Papa Dan ay crush ng bayan. At pinarakol pa talaga. Kung rapol lang din ang pag-uusapan, alam nyo ba, nung pinarakol ako dati ng aking mga girlfriends dahil sila ay nag-aagawan, parang nanalo sa loto yung nakakuha sa akin. Walang iba kung hindi yung aking asawa na si Elsa. Hmm? Parang nanalo sa loto. Hanggang ngayon, ninanamnam niya na ako ang kanyang nakuha. Ganun ako katindi. Subalit hindi doon nagtatapos. Sa kabila ng kanyang swerte, ay ganun din naman ang kanyang kamalasan sapagkat hindi maiiwasan na maraming karibal sa akin ang aking asawa. Maraming nagkakagusto. Marami pa rin nalalaglag na mga tibak. Marami pa rin nalalaglag na mga brief. Ganun ako katindi. Ganun ako ka-crush ng bayan. Kaya dito kay Kuya Val, nakakarami na eh. No? Nakaisang live na, pangalawang live na, talagang binibuild up eh. No? Talagang binibuild up eh. No? Nayuyurakan yung aking pagiging Adonis. Hindi ko matanggap. Hindi ko, hindi ko matanggap at nagtatawanan pa kayo doon sa live. Ganon. Kailangan ko pang ipahiram yung aking pagiging Adonis at pagiging crush ng bayan para dito kay Kalingap Dan. Madali naman akong kausap eh. Di sana sinabi mo, Kuya Val, bago ka nagsimula ng live mo ay uh, sinabi mong joke lang. Sapagkat hindi mo alam, nasasagasaan ang aking pride, nasasagasaan ang aking pagkatao. Mahirap magsalita ng mga hindi totoong pangungusap kung alam mo na nandoon mismo nanonood sa'yo yung tunay na crush ng bayan. Kalingap Dan, paano nangyari? Kapag yan umabot pa ng pang-apat at panglima, si Kuya Val ay i-re-report ko sa M E R D sapagkat nagbibigay po siya ng maling impormasyon at siya po ay fake news. Si Kuya Val, fake news siya dyan sa sinasabi niyang crush ng bayan, si Papa Dan. Lahat ng yan umakyat sa aking sistema kanina. Kaya ako na high blood. Subalit, pagkalipas din naman ng ilang sandali, nag-isip-isip ako. Napaisip ako na siguro sa taong twenty twenty-four, baka naman pwedeng bawas-bawasan ko yung aking pagiging uh, Adonis para naman magbigay daan sa iba.
Kailangan nating uh, pagtuunan din naman ng pansin at bigyan ng pagkakataon yung ating pong mga kasamahang medyo wala namang itsura, yung ating mga kasamahang medyo hindi pinagkalooban ng kagandahang lalaki. Kagaya na lamang ng ating uh, presidente. Pasalamat ka, presidente ka. Hmm? Vice Presidente. Treasurer. Yan sila Jobelito, Bayona T V, Batang Lamog, Batang Hamog. At siyempre si Lolo Buwan. Huwag na natin isama si Lolo Buwan. Baka mag I beg to disagree na naman. Kaya nga, nung ako'y nanonood sa live, nabanggit ni Kuya Val, nakita ko na parang pinapakiusapan niya ako indirectly na pagbigyan ko na si Kalingap Dan. Para daw, para daw naman sa landing pads. So ako naman napaisip, mabuti na lang ipinaliwanag ni Kuya Val na kaya niya binibuild up si Kalingap Dan, si Papa Dan, ay para sa programa sa mga landing pads, para makatulong din naman. Yun naman pala eh, madali naman akong kausap eh. Bakit kasi may parapol-rapol pa? Hmm? Buti na lang ako, hindi akong pinarapol niyo kung hindi mag-aaway ang buong Kalingap pag ako ang pinarapol. Alam niyo naman yan. Pagdating naman sa programa ng Kalingap, para sa mga ganyang bagay, sa mga ganyang pagkakataon, willing naman ako magparaya. Willing naman ako makinig. Willing akong iset aside yung ating differences. Iset aside yung aking pagiging Adonis para sa ikabubuti ng lahat. Kaya kay Kuya Val, mabuti na lang na ipaliwanag mo, Kuya, na sinasabi mong hiniram lamang ni Kalingap Dan ang kanyang pagiging crush ng bayan sa akin. Now I understand. Yes, yes. I understand now. Kasi kung hindi ko naintindihan, tanggal na sa Kalingap si Kuya Val. Ganun lang kasimple yun. Kaya, tandaan ninyo, kahit gaano pa kaganda ang tingin nyo sa inyong mga sarili, kagaya ko, kahit gaano pa ikaw tinitingala ng ibang tao, kahit ano pa ang tingin mo sa iyong sarili na ikaw ay hindi matitibag, na ikaw ay kakaiba sa iba, na ikaw ay nakahihigit sa iba, may mga pagkakataon na kailangan mong kalimutan ang lahat ng mga bagay na yan, sapagkat ang tunay na kagandahan ay nasa kagandahang panloob. Nandoon sa pagpapakumbaba, nandoon sa pagbibigay, nandoon sa mga bagay na ginagawa natin para sa ating kapwa, para sa kapakinabangan ng iba, na hindi puro ating sarili ang ating nakikita, kung hindi ang sitwasyon din naman ng iba, na handa tayong magsakripisyo, handa tayong magparaya para sa kapakanan ng mas nakararami. At dito nga ginawa ni Kuya Val yan. Sinabi niya na si Papa Dan ang crush ng bayan, si Papa Dan ang magandang lalaki, si Papa Dan ang kailangan natin iparapol, si Papa Dan ang makalaglag panty upang i-build up siya para sa programa ng Kalingap. At doon sa parte na yun, ito ang aking naintindihan. So muli, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. At syempre, huwag po natin kakalimutan, suportahan ang ating pong mga kasamahang Kalingap Charity Vloggers, ang ating pong mga kasamahang Reactors. Ganun din naman syempre, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, at ang ating pong ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.